Sa mga followers namin, huwag kayong magalit sa kay Tsiriwik. Kasi si Tsiriwik, mabait na ano yan, mabait na tao yun. Hindi yun, ano, mabait yun, basta mabait talaga yun. Marami na rin natulungan, mabait yun.
Ibig sabihin, mahal nyo lang ang isa't isa pero wala kayong naging relasyon.
Wala. Wala kaming relasyon ni Tsiriwik.
Hmm.
Pero
Pero bakit kayo naghiwalay? Sino bang may kasalanan?
Walang may kasalanan sa amin. Kung sino may kasalanan, parang busy lang.
<laughs> Busy lang?
Ganun lang yung ano,
Legal ba yan o illegal? Yung pagka-busy mo?
Ah, legal.
O legal. Ngayon, sabi mo, legal yung pinagka-busy mo. Ngayon, linawin na natin. Di ba may sinabi si Tsiriwik noong nakaraan na gusto na niyang magbago ka. Ano ba yun?
Wala naman eh. Okay naman yung ano ng takbo ng buhay ko eh. Yung ginagawa na siguro kung saan-saan pupunta, ganoon siguro yung ano niya, yung explain niya.
No, umaalis ka siguro na hindi ka nagpapaalam sa kanya.
Umaalis Ayan, Ganon din minsan.
Ganon ba yun?
Ganon din, tas uuwi, hindi makasabi kung saan. Pero sa totoo lang, mga followers, huwag kayong magalit doon. Pero masakit man na sa damdamin na walay na kami. Ngayon, wala eh. Wala tayong magagawa na eh. Yun na yung takbo ng isip ni Tsiriwik.
Pero ano, tanggap mo na ngayon na sila na ni Boy Topak.
Siyempre, tatanggap din pero masakit eh. Hindi masakit yung ganun na ano. Kahit wala kaming relasyon, masakit yung pang ano ba, dinurog yung Puso mo na.
Dinurog yung puso mo kasi Talagang minahal mo siya kahit wala kang naging relasyon.
Oo, talagang Oo. Ganun talaga yung nararamdaman.
Kalbo, ilang minutes ba yan? Hindi kambal. 3 minutes. 3 minutes lang yan. <laughs> Nagsila ko na. Nakadami na yung dalawa eh. <laughs> Basa na kami ni Kalbo eh.
So ngayon,
Huwag ka nang mag-alala. Kung hindi man kayong nagkatuluyan talaga ni Tsiriwik, yung panghabang buhay ninyo, may papakilala naman kami sa iyo ngayon.
Sino naman yun?
Si Tsiriwik.
Ah.
Oo, yung ipapakilala namin sa iyo, kamukhang kamukha pa rin yun ni Tsiriwik. Pero siya ngayon, oh, siya ngayon ay si Tsiriwik.
Cherry
Ano?
Pero gusto ko pa rin si Cherry White eh. Hindi si Tsiriwik eh.
Pag nakilala mo na yon, baka magbago na ang isip mo. Kalimutan mo na siya. May boy ano na siya eh. Meron na ba siyang Boy Topak?
Boy Topak.
Oo. Eh, yun ngayon, yung mapapakilala namin sa iyo, si Tsiriwik.
Tsiriwik.
Mm.
Sino ba talaga ang gusto mo?
Saan tayo?
Si Tsiriwik? O si Tsiriwik?
Si Tsiriwik.
Ayaw mo kay Tsiriwik?
Ayaw kay Tsiriwik.
Gusto mo kay Tsiriwik?
Kay Tsiriwik.
Tsiriwik o Tsiriwik?
Tsiriwik.
Tsiriwik daw. Tsiriwik.